Hello, good morning mga lalabs, mga bayots, magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Sa mga kapwa ko din po OFW sa around the world, hello, good morning. So pag-uusapan natin ngayon ito si Veronica or Kitty Duterte ay magpa-file po ng tawag dito, ano to? Magpa-file siya ng ano to, habeas corpus sa Korte Suprema. So si Attorney Panelo at saka ang kanyang anak dito ang kasama, no? O, habeas corpus nga. Sabi dito ng GMA News, will be filing a petition for a writ of habeas corpus. Veronica Kitty Duterte will seek the intervention of the Supreme Court to bring back her father, former President Rodrigo Duterte, to the Philippines following his arrest by the International Criminal Court, lawyer Salvador Panelo said. Panelo said he and son Salvador Paulo Jr. will assist Veronica when she files a petition for a writ of habeas corpus at 8:30 a.m. on Wednesday, March 12. So, anong oras na dito sa Kuwait? So, 10. So, kanina pa to umaga doon, no? 10, 9, 8:30, mga 1 p.m. Ah, hindi pala. Mga alas 3 ng alas 3:30 ng madaling araw dito sa Kuwait. So, 8:30 doon. Kasi 5 hours advance ang Pilipinas sa Kuwait. So, tapos na po ito siya nag-file, mga lalabs, mga bayots. To bring back former President Rodrigo Duterte after he was flown out of the country late Tuesday. So, yun na. Sabi pa dito, nabasa ko na pala to. The petition will ask the Supreme Court to compel the government to bring back and for it to account for its constitutional transgression on the rights of former President Rodrigo Roa Duterte and its unpatriotic and abject surrender of the country's sovereignty to ICC that has no jurisdiction over the former. The petitioner will be Veronica A. Duterte, the former president daughter. So, abang-abang tayo dito mga lalabs, mga bayots, dahil nga ay may TRO ang inilabas ang Korte Suprema, pero hindi ito pinakinggan mga lalabs, mga bayots, ng <clears throat> Ni Bongbong. At sige po, inutusan pa rin niya si Torre na isakay sa <laughs> ano ba ito? Sa eroplano si, tawag dito, dating Pangulong Duterte. At meron naman ditong pakiusap itong aso ni Liza Marcos na si Chiz Escudero na kung saan ay sabi dito ng SMNI, Senate President Chiz Escudero umaasa na irerespeto ng ICC ang karapatan ni dating Pangulong Duterte at masusunod ang due process ayon sa rule of law. Putang ina ninyo, kayo nga dyan sa Pilipinas ang hindi sumunod eh. Bakit ninyo inaresto si dating Pangulong Duterte na walang dalang arrest warrant yung kapre na si Torre? Tapos binasa pa yung Miranda rights, ay kulang-kulang pa dahil ayon dito kay Mrs. Rogando Sasot, Torre committed a stupid mistake. Miranda rights are not enough in reading the rights of the accused. Torre is operating under ICC law and part of the rights of the accused that he must inform Duterte with his rights under the ICC statute. Kasi yung binasa niya, Miranda rights sa Pilipinas lang. So, hindi kasali yung Miranda rights ng ICC. Eh di, technical na naman <laughs> yung Kapre Torre. <laughs> Which includes the right to apply for interim release pending trial while under the custody of the arresting state. Lawyers know the significance of this mistake. Ignorance of the law doesn't what again? Ayan. Kaya alam naman si Kapre Torre kung ano yung utos sa kanya ni Bongbong Marcos, Martin Romualdez, Jonvic Remulla. Ay, susundin niya yon dahil siya ay, ang tawag dito, dying magiging PNP chief. Kaya lahat ng mga kababuyan na inuutos sa kanya ni Bongbong Marcos, ni Liza, ni Martin, at kung sino pa dyan, sinusunod ni Torre dahil sa kanyang pagiging ambisyosong magiging PNP chief. Hindi chief ha, chief na PNP. Ngayon nga eh, napaka-cheap. Ewan ko ba, proud pa ba yung pamilya ni Torre sa kanya? Masaya kaya yung pamilya ni Torre ngayon, ni Nicolas Torre na to, na nambaboy siya hindi lang sa KOJC, sa simbahan ng KOJC, at dati sa dating Pangulong Duterte. Sana lang, General Torre, yung pamilya mo hindi mabiktima ng adik. Yan lang ang dalangin namin sa'yo. Kasi kapag mabiktima ng adik ang pamilya mo, ang sasabihin namin, pikat mo.